Hey! Kung hanap mo ay bigas na maganda, Shinong
Bakit perfect pang-start sa rice milling business ang Shin Nong Rice Mill Machines ng Veroserve Corporation na gawa sa South Korea? Kung plano mong magtayo ng sariling rice milling business, ito na ang tamang makinang para sa'yo. Energy efficient at less broken rice at mas tipid sa kuryente, mas malinis ang output, mas malaki ang kita.
Easy to operate at low maintenance, perfect para sa mga small entrepreneurs at local farmer na gustong magsimula ng negosyo.
May after-sales service support ng Veroserve Corporation at sigurado ang serbisyo, may warranty at may local parts support.
Simulan mo na ang rice milling business mo gamit ang Shin Nong Rice Mill Machines. Subok na, matipid pa. Kung ikaw ay gusto na magpa-deliver, tawag na sa contact numbers na sa screen ng video na ito at magpa-reserve na.
Shin Nong Rice Mill, saya ay tunay. Walang bato, malinis ang bigas ang taglay. Negosyo o farm, panalo ka dito. Shin Nong Machine, kapartner mo. Kaya halina't subukan na natin para sa kita at magandang bukasin. Amte tested, sigurado ka pa. Shin Nong Machine, panghabang buhay saya. Shin Nong Rice Mill, saya ay tunay. Walang bato, malinis ang bigas ang taglay. Negosyo o farm, panalo ka dito. Shin Nong Machine, kapartner mo. Shin Nong Rice Mill, saya ay tunay. Walang bato, malinis ang bigas ang taglay. Negosyo o farm, panalo ka dito. Shin Nong Machine, kapartner mo.